Okay, probe.
Tara na.
Okay, let's go. Yun at mukhang sa variety nga ng balete mahilig si Sir. Unang materyales ni Sir ang Ficus benjamina. Unang hakbang natin, lahat ng mga materials sa may wires i-unwire muna natin. Lalo na nga marami tayong nakitang mga bakat na. Pagkatapos natin mag-unwire, sa mga kinakailangan i-setback, setback na rin natin sila. At isama na nga natin ang pagbabranch selection. Next step, ang pagbabawas ng mga ugat. Gagawin natin yon sa mga kinakailangan lang mga idol. Kagandahan sa ating mga material, hindi maseselan. Yan mga idol, mostly nga sa variety ng mga balete ni Sir, karamihan niya dito ay mga red balete. Isang material na red balete rin ito mga idol. Same pa rin, setback at branch selection na rin tayo. Ito naman balete rin na Ficus benjamina. Dito unwire muna tayo at setback branch selection. Ito naman mga idol, isang boxwood na material. Sa material na to nga mga idol, bakat na ang kanyang mga wiring at kinakailangan na nga itong alisin. Sa gawing ito naman mga idol, mag-iwan lang tayo dito ng dalawang branches dahil nagbar-branching nga sila. At tinanggal na rin natin ang putik ng kanyang mga ugat. Yun mga idol, gagawin natin itong literati style. Next na material mga idol, isang Chinese holly. Sa material na to mga idol, paghihiwalay natin sila. Bago ngayon, syempre mag-unwire muna tayo. Next material natin mga idol, ang Argao Taiwan ni Sir. Gagawin natin dito, magbabawas tayo ng ugat, syempre mag-unwire at magbabranch selection na rin.
Para nga sa ating huling material, ang rock rasping na red balete ni Sir. Ang gagawin lang natin dito mga idol, magba-branch selection lang tayo. Saka na nga tayo mag-wiring pag naka-establish na ang puno. Next na focus natin ang maitanim sila sa kanilang mga bagong training pot. Sa wakas mga idol, ito na yung mga materyales ni Sir na workshop na natin sila, napilian na natin ng mga branches, na unwire at nabawasan na rin ng mga ugat. So yun dito ang next step natin mga idol, ang pagre-repot natin sa kanilang mga bagong training pot. Meron na naman tayong pagtutuunan ng pansin at ang next video natin ang pagtatanim.